Affordable ba at swak sa budget ang hanap mong Moroccan bath na pwedeng-pwede namang gawin sa loob ng bahay? Ipapahid lang sa buong katawan na sa bukod natural ay nakakatulong makakinis sa balat. Isa nga ang patatas sa natural na nakakakinis at nakakatulong sa pagpaputi ng balat. Dahil nga sa patatas, maaari nitong mabawasan ang peklat, mantsa, dark spot at hyperpigmentation. Tatlong patatas ang kakailanganin ko. Matapos kong hugasan na ilalaga hanggang sa lumambot, dudurugin ko ito sa pamamagitan ng kutsara kasama ang balat nito. Dapat mapino ito para lapat na lapat kapag ini-apply sa balat. After that ay limang buong bunga ng olive ang ihahalo ko. Hihimayin ko ito sa pinakamaliliit na piraso. Ang olive ay pinakamabisang paraan para mapawi ang panunuyo ng balat. Ang pagkakaroon ng dry skin ay maaari nitong pagalingin sa pamamagitan ng pagmo-moisturize. Hahaluan ko ito ng isang kutsarang coconut oil, kaunting pirasong bulaklak ng saffron at kaunting kutsara ng sandalwood powder. Ang coconut oil ay isa din sa mabisang gumagana sa pamamagitan ng pagbabawas ng hitsura ng mga dark spots at mantsa sa balat. May taglay din itong bitamina E para makatulong sa pagpantay sa kulay ng balat. Mas lalo namang paiigtingin ng tatlong kutsarang yogurt ang balat para mas lalo lumambot at maging banayad. Tapos ko nga mapagsama-sama ang lahat ng mga sangkap ay hahaluin ko ito ng maayos hanggang sa maging creamy ang resulta. Ilalagay ko sa mas maliit na lalagyan, tatakpan at ire-reserve ko muna in just 30 minutes sa loob ng refrigerator. Pagkatapos ng 30 minutes ay i-apply ko na ito sa buong katawan at ang way ng pag-scrub ay napakadali lang gaya ng paggawa ng Moroccan bath. Sisiguraduhin ko na lahat ng parte ay madadaanan ng homemade kong scrub dahil sa resulta nitong malambot. Ang prosesong ito ay pwedeng gawin by ourselves na pwedeng gawin sa loob ng bahay. Gamitan ko ito ng Moroccan Lifa Bath Gloves para yung mga libag at dumi sa balat ay agarang matanggal at malinis. Dapat matyaga ang pag-scrub para pati ang mga ila-ilalim na nakatago ay masinsaya ng gloves at scrub. Pwede itong gawin ng isang beses hanggang dalawang beses sa loob ng isang buwan para sa resultang natural at nakakakinis. Inihagod ko sa mga braso, sa leeg at hanggang sa mga hita niya. Tumatagal ang pag-scrub ko sa loob ng 25 minuto. Tapos pa nga ng 25 minutes ay hahayaan pa ito na nakababad sa balat ng 30 minutes para mas manuot ang taglay na bitamina ng mga sangkap sa balat. At pwedeng pwede ng banlawan.